Ito na, dumating na yung aking in-order na tripod. Tripod from online. So, titingnan natin kung tama ba yung binigay sa atin. Lo. Maliit. So, ibig sabihin, maliit yung binigay sa atin kasi R16 yung dumating. Yung in-order ko ay L16. Ibig sabihin, maliit siya. Paano ba ito gamitin? Shrink. Ayan na siya. Paano ba to? Ah, press. Push pababa. Then, ilang meters ba to? So, try natin kung ilang meters ito. So, ito nga, dumating tama yung in-order na. Tama ba? Ayan yung dumating sa atin. So, paano ba ito siya ikakabit? So, dito ikakabit yung cellphone. Kaso, di natin alam kung paano ba iaano to. Iaano to. Ito ay sobrang haba niya. Tripod, ito yung remote. So, ayan. Ilang meters ba to? Paano ba ito gagawin? Ito yung, para saan to? Yung is, ano ba to? Ilaw? Ah, so para siya dito. So, natanggal siya. Ito yon. Ganyan, ganyan. Ang kaso, hindi mabuka tong isa. Anong gagawin natin dito? Ayaw niyang bumuka.
So, ito siya guys. Lang, pag-aaralan ko muna kung paano ba to. Ayaw bumuka nitong isa eh.